Tiyak na magtutuloy-tuloy hanggang Disyembre ang 20 pesos na rice program ng pamahalaan. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, planong isama ang programa sa pambansang pondo sa susunod na taon para masiguro ang pagpapatuloy nito sa mga susunod pang taon. Samantala, kinumpirma naman ni National Food Authority o NFA Administrator Larry Lacson na pinag-uusapan na ang pagpopondo sa programa para sa 2026. Idinagdag pa ni Lacson na suportado niya ang posibleng pagpapalawak pa ng programa sa buong bansa para makinabang ang mga magsasaka, ganun din ang mga consumer.
Yun po din po ang hinihiling namin, maging nationwide ang stocks natin, nationwide naman, para at least makalabas ng ating mga stocks at mapalitan natin ng mga bagong stocks coming from the farmers. Time is of the essence po talaga kasi yung mga magsasaka natin umaaray na po, eh, wala po tayong bodega mapaglagyan.
Timing. Opo.
So nararamdaman po natin yan, kaya nga po itong mga desisyon na ito ay win-win sa consumer at saka sa magsasaka.
Ang tinig ni NFA Administrator Larry Lacson.